Sunod na umanong paaresto ng International Criminal Court o ICC si Vice President Sara Duterte. Base yan sa impormasyong nakuha umano ni Senator Imee Marcos. Nasa Frontline Balitang yan si Maeanne Los Baños.
May impormasyong nakuha si Senadora Imee Marcos na posibleng ipaaresto na rin daw ng International Criminal Court o ICC si Vice President Sara Duterte.
There are also allegations that several weeks ago, a draft was mooted involving a warrant of arrest of five police officers, including Senator Ronald Bato de la Rosa. Of late, there has been a rumor, once again, that the Vice President will in fact be issued by the ICC a warrant immediately.
Tumanggi ang senadora na pangalanan ang kanyang source. Nitong linggo, sinabi ni VP Sara na nakarating na rin sa kanya ang bali-balitang ipaaaresto siya.
Oo, naa ko sa listahan, daghan, daghan kaayo mi nga naa sa listahan sa ICC.
Kung ipaaresto man daw si VP Sara, tiniyak ni Senator Imee na haharangin niya ito. Muli niyang iginiit na walang hurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas. Samantala, ibinunyag din ng senadora ang umano'y master plan ng gobyerno para pabagsakin ang mga Duterte. Yan daw ang lumabas sa pagdinig ng Senado kaugnay sa pag-aresto sa dating Pangulo. Ang lahat daw ng ito nakasaad sa dokumentong pinamagatang Mid-Election Final Campaign Sprint Action Plan ng kaalyado ng administrasyon na Lakas CMD.
Ang pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC ay klarong may motibong politikal. Maliwanag ang pag-aresto kay dating Pangulo ay bahagi ng malawakang pagsisikap ng gobyerno na pabagsakin ang mga Duterte bago mag-2028 election pa.
Nilinaw naman ni Senator Imee Marcos na hindi pa pinal na committee report ang inilabas niyang findings. Gayunman, kasama na rin dito ang kanyang rekomendasyon na paimbestigahan sa ombudsman ang ilang opisyal ng gobyerno na may partisipasyon sa pagpapaaresto kay dating Pangulong Duterte. Hindi pa rin daw tapos ang pagdinig ng kanyang komite. Hindi naman ikinagulat ng Malacañang ang mga pahayag ni Senator Imee.
Hindi na po siguro kataka-taka kung ganyan po ang kanyang magiging panuran, ang kanyang opinion. Bago pa naman po siguro nag-hearing ay makikita na po natin kung saan ba ang gawi ni Senator Imee Marcos. Of course, ang palasyo dinideny kung ano man ang kanyang opinion.